Alam nyo, gusto mong maligtas ka, ha? Gumawa ka ng mabuti. Lahat ng mabuting magagawa, alamin mo. At kung may alam kang mabuti, gawin mo. Kasi yun ang paraan eh. Yung paggawa ng mabuti. Bakit? Eh, may kautusan ka, may malay ka, wala kang malay, yung mabuti ang hahanapin ng Diyos eh. Nakita nyo? Kaya, nasa iglesia ka, wala ka sa iglesia, kung natutunan mo yung mabuti, aba, nakakatiyak ka nun, kapatid. Di ba? Kaya lang, siyempre, iba ang bentahe nung nakapakinig ka tapos ginagawa mo. Kasi nakakagawa kang buo. Pero yung walang narinig, maaari yung kanyang ginagawa, mabuti rin, pero kulang. Pero bahala na ang Diyos humatol sa kanya. Pero yung nakakapakinig ng mabuti at ginagawa mo, mas may bentahe ka. Pero it boils down to one. Itong lahat na ito ay papunta sa isa. Paggawa ng mabuti. Yan. Kaya ang sabi ng Diyos sa iglesia, pakinggan nyo sa Galacia 6:10, ganito ating mababasa.
Kaya nga, samantalang tayo may pagkakataon, ay magsigawa tayo ng mabuti sa lahat at lalong-lalo na sa mga kasambahay sa pananampalataya.
Tanyo. Kaya yan ang ano eh, yan ang outline ng paglilingkod sa Diyos eh. Samantalang tayo ang wikay may pagkakataon, magsigawa tayo ng mabuti sa lahat. At lalong-lalo na sa mga kasambahay sa pananampalataya. Ayan ang dapat nating makita, mga kapatid. Yung paggawa ng mabuti talaga, diyan na nakasalalay ang kaligtasan eh. Hindi ka nakakilala ng kautusan, pero gumagawa ka ng mabuti, aarihin ganap ka, sabi ni Pablo. Nakakilala ka ng kautusan, ginawa mo rin yung mabuti, di tiyak na maliligtas.